Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Marami ngayon ang kinilig ng maispatan nga itong si Donny na hinatid pa talaga itong si Belle sa sasakyan nito. Ang video na ito ay kaninang umaga lamang matapos nga ang taping ng DonBelle. Aalis marahil si Belle para nga sa isang photoshoot. At ang paghatid nga ni Donny sa sasakyan ni Belle ay nag-iwan nga ng kilig sa lahat nga ng taga-suporta nila. At talaga namang very best boy indeed itong ating Donato. At talagang hinatid pa ang kanyang jowa sa sasakyan nito bago pumunta sa kanyang van. Talaga namang himlay na lahat mga bablis sa simple gesture na ito ni Donny para kay Belle.
Hi po. Hi po. Bingo!